Ito na ang atong binignit nga organic gikan sa garden. Ay, maglungag ta gabi. Ah. Para daghan maluto. Comment mo kung makaon ba gyud ni. Mahadlok mo kaon ni. Tuning lungago. Ang panitan kay atong lutoon. Ah, pwede ko crispy, pwede ko ibinignit. Ang gabi mo ano, gabi na. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko. Gabi. Malagkit. Pag mo siya ibinignit, lagkit kayo sa makalagkit kayo mo ay charot. Dito na ko siya tiwason og panot. Hapapan lang sa dire. Dali, bago mata, diretso sa garden, wa ligo. Di ko trabaho ron. Diretso sa garden. Okay, panudlay, wala tanan. Bago pa yung mata. Diretso na sa garden. Singot sa daan bago mag ligo. Singot sa punta sa bugnaw pa kayo, ilog ilog bugnaw kayo. Kung makasugod na sa garden, sige na jud lampungan na sa garden. Basta bugnaw pa. Kay init ana, wala na tago na si Maria. Inday. Magtago na si Inday. Kay nang init lalo na karon kapit sa panahon. Nang diretso sa garden di maka. Para kay ligo kay lamos pa tanan. Diretso sa garden oy. Mga kabinigit diretso karon ani. Luto-luto ko. Ay, kay palito sa gawas mahala mga malit. Mapalit libre na. Ligo kay mga karapinan ngita na. Asa na uno bahala ginagmay. Basta naa. Ang merienda, mahaw. Kay salit bukas mahala. Mahala ta kaunon. Pasagi mahala gyud. Kasi 50, 60 na. Naka 50, medyo rin mapalit. Hindi ka palit daghan. Magabaga ng luma. Yan ako sa akin dito hilaw. Ako prituhon. Ah, depende prituhon ang agon kung may mantika ang agon na. Basta mantika pit mahala.
Ubi. Uy. Nabuhi ng ubi. Ayan. Tatanim ko ulit. Malaki na siya. Ay, ito isa. Ako, hindi ay. Ooh. Ang laki.
Ang saya-saya ng ubi ko.
Ayan na ang gata nga lubi nga gikudkod nako. Ay ay, di na magasto kay diri na tanan. Gatsa. Gata tuno sa lubi o niyog. Tanglog. Hugasan ang gabi ug ang ubi kay binigniton nga simpleng binignit lang, walay ibang halo kundi gata lang o bugas. Mura siya lugaw. Tapos asukaran o lubi nga gata para walay gasto. Thank you for watching. Gasto naman kayo palit-palit pag unsa unsa na diri mao ako ang ihalo sa binignit. Na nako ang mga gabi-gabi ay nag-apaw-apaw kay na-over sa tubig, bawasan. Ang organic na binignit, gabi at saka ubi, bigas, yan lang, wala nang ibang halo, at saka sugar. Tapos, ang pinakalasa ni, lagyan natin ng gata. Yan ang natawag na organic binignit, kay walang ibang halo. Puro lang siya galing sa garden. Wala gasto, sugar lang. Lagyan na natin ng gata sa niyog para siya ay sasarap. Antayin na lang natin kumulo-kulo. Unang tilawan ang binignit na organic. Lapot kayo siya. Ay, nagkulo-kulo na. Ayan, organic na organic. Puro gabi, walang ibang halo. Pure na pure. Espiso pa jud kaayo. Atong tilawan. Ito na ang atong binignit nga organic gikan sa garden. Gabi and ubi with bugas. Laot kaayo siya. Pure na pure na organic. Walang ibang halo kundi sugar. Luto na nga akong binignit nga organic. Ang pares nako ay tuba. Pares na tog tuba.
Good morning mga tao, binignit ang ako ang umagahan ay lugaw na binignit, gabi-gabi at saka ubi. Init.
Init kaayo. Binignit na organic.